Layunin ng ipinatupad na helmet ordinance nakamit ayon sa LGU Odiongan. Ang balitang yan, alamin mula kay Paul Jason Foss.
Masayang ibinalita ni Odiongan Vice Mayor Diven Dimaala na nakamit na ng lokal na pamahalaan ang pinakalayunin ng mandatory wearing of helmet ordinance na ipinatupad noong August 1. Sa isang panayam, sinabi ni Dimaala na mula nang ipatupad ang ordinansa ay wala pang nasasawi sa mga aksidente sa bayan dahil sa head injury. Dagdag pa nito, dahil umano sa mahigpit na pagpapatupad sa ordinansa ng Odiongan Traffic and Management Unit at Odiongan Municipal Police Station, mahigit 90% ng mga motorista ay nagsusuot na ng helmet tuwing nasa kalsada. Malaking bagay umano ang pagsunod nila sa ordinansa kung bakit nababawasan ang mga aksidente may casualty dahil sa pagkabagok sa ulo. Batay sa ordinansa, ang mahuhuling hindi nakasuot ng helmet habang nakasakay sa motorsiklo ay magmumulta ng 500 pesos hanggang 1,500 pesos. Ayon pa sa ordinansa, ang pagsusuot ng helmet ay kailangan tuwing sasakay ng motorsiklo, malayo man o malapit ang pupuntahan. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.